Guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng pork steak. So, naglagay na pala ako dyan ng oil guys. May pork ako dito guys, marinated na pala ito guys. Uh, binigay pala ito ni ma'am pero nakamarinate na to. So, lulutuin lamang natin ito ng kaunti. Hanggang, siya, hanggang sa mag-brown siya konti guys. Yung maano na siya, maluto-luto siya konti. So, itong pork pala guys is uh, nakahiwa na to kasi lulutuin sana ito ni ma'am kaso hindi niya naluto kasi pumunta sila sa Japan ngayon. So, nagchat siya sa akin na lutuin ko na lang daw itong meat. So, ito guys, gagawin nating pork steak. Dahil pork ang ating meat ngayon guys, so pork steak ang gagawin ko ngayon. Baliktarin lamang natin yung meat guys para maluto din yung sa kabila. So, okay na ang ating pork guys. Haunin muna natin ito at aside muna natin. Lulutuin natin kaunti ang ating onion para sa ano, panghulihang lagay. Lutuin natin ng konti. Tapos, aunin muna natin guys. At ilalagay natin yan mamaya. Maglagay tayo ng oil. Ilagay na din natin ang garlic at onion. Haluin lang natin mabuti guys hanggang sa lumabas yung aroma ng ating garlic at onion. Pag okay na ang ating garlic at onion guys, ilagay na natin ang ating pork. Haluin natin ng mabuti. Maglagay ako ng konting tubig, lemon, salt, black pepper, at more seasonings. Maglagay din ako ng konting sesame oil. At haluin lang natin. At ilagay na din natin yung onion. Pan at lutuin ng three minutes. After three minutes, lagyan ko kaunti ng oyster sauce. Nilagyan ko pala ito ng oyster sauce ng konti guys. Tapos, halu-haluin lang natin ng mabuti.
So, okay na ang ating pork steak guys. Ilipat lang natin ang ating pork steak sa malinis na plato. So, ito na ang ating pork steak guys. And sana na-enjoy kayo sa panonood ng aking video. At sana may natutunan kayo and enjoy watching. Bye! God bless all! Bye!